Sabi ko, ang gagawin kwintas. Didikitan, lalagyan ng mga mutya sa loob. Ayan. Shoutout mga kapwa-antinger, mga kabagani, yan po, nagkakasa, dahil Martes, nagkakasa po tayo ng isang kwintas na bao, isang mata, magkabilaan po yan, lampasan. Ito po tanson to, galing po sa kinalas na nadaluyan na po ng kuryente, luma po yan. Mas mabisa po yung nagamit na na wire ng kuryente. Yan, iba't ibang mutya, bato omo, sinukuan, kung ano-ano pong mga sagradong kahoy na pansangkap natin dyan. Lagyan po natin yan. Mamaya, papakita ko yung finished product nan. Dahil ating pupunuin niya ng iba't ibang karga at mga bertud. Ayan. Ito po ang finished product ng ating bao isang mata. Lampasan po yan, kabilaan. Isang mata, isang bibig. Ayan. Ayan.